Congress, Chairman Pa, may programa na ta sa buntag alas 8, ang mga functionaries, makita na nato ang mga
Basta mga taga Magdum. Akong pagtahod sa ako ang kapitana dinhi sa Barangay Magdum, atong pakpakan kung dili tungod niya, dili mahitabo ang 77th araw ng Barangay Magdum. Sa tanang mga barangay officials nga naa diri and sa akoang amiga, kagawad, kagawad naman ni siya karon, no? Kagawad Riang Bonanza nga nag-imbitar sa ako dinhi. Suki na gyud ko aning Magdum, mao nang dili gyud ko kabalibad kung naay imbitasyon, mga libreng gupit, mga show, mag-judge ko, musikahan, tanang aktibidades dinhi sa Barangay Magdum, kanunay gyud nagasuporta 100% si Honorable Leo Revita. So dako kayo ang akong kalipay tungod ni ning mga kalingawan na sa syudad sa Tagum, matag kapurukan o matag kabaranggayan. Dinhi atong nakita ang mga talento sa mga Magdumeños, ilabi na sa mga kapurukan. Dito nato nakita gikan sa bata, sa hamtong, sa dalaga, ulitaw, sa mama, hantod nakita pa gyud nako bisan og naglisod nagsayaw ang mga senior citizen ta og maka-cooperate gyud sa ilahang activities karong gabi una. Mao nay nagpamatuod nga ang Barangay Magdum matinabangon ang matag usa, nag-cooperate ang matag usa, nagtinabangay ang matag usa, og mao nay pasabot nga naa sa Magdum nagkahiusa ang matag usa dinhi sa inyong barangay. Palakpakan natong tanan. Sa tanan natong mga purok officials, mga purok leader, chairman nga nagitawag diri kaganina ni Kapitana, naa gyud sila dinhi, no, bisag gabi dako, naa gyud sila para motan-aw sa ilahang mga kaubanan dinhi sa tubangan sa stage. And tungod ana, muhangyo man gyud, di man gyud maiwasan, muhangyo man gyud si Kapitan prize. So dako-dako ang prize karon sa ato ang barangay nga gigahin para sa mga mudaog. Unya naa pa gyud consolation nga pila to, 2,000 pesos. So lipay na kay taana kay dako ang premyo. So tungod kay di man nako mabalibaran ba sa Barangay Magdum, akong dungagan ang premyo. Grabe yung mga sagit, no? Basta premyo na. So dungagan ako ang premyo og 5,000 pesos. So, Kap, ikaw na'y bahala ana og idugang ba na nimo dito sa first, second o sa third o ibahino na lang kaya punto sa konso kay luoy po tong uban di kadaog. Kung syagit lagi ni diri basig konso ni diri. <laughs> So bibo kaayo, no, kitang tanan nalipay, and it is a one way of developing and promoting the talents of individuals. Gikan sa bata hangtod sa dagko, nakatabang pud ni siya sa kalingawan, ma-entertain tantanan, and makatabang pud ni siya pag-develop sa self-confidence sa matag usa the way they perform sa stage. Daghan kaayong salamat kanatong tanan. Happy 77th Barangay Araw ng Barangay Magdum, padayon sa paglambo, padayon sa pag-uswag, ug padayon sa paghamloy. Kay kabalo ko, basta Leo, hamloy kaayo. Maayong gabii.
Thank you so much, Honor, for your support in our barangay. You inspire us to continue striving for excellence and making a positive difference in our city. And now,